Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw nga na to, ang pagbabalik namin mula sa racket namin sa Cebu. At ito na nga yung nadatnan ko dahil pinapagawa ko dito sa ating swimming pool na kung saan, kung nakita nyo last time, ang dami na pong tubig dyan, naliligo na po kami, pero sample lang po yun kasi para matest namin kung maglilik ba siya at okay ba siya. At syempre, para na rin matuloy ng ating blessing, pinablessingan na namin siya para anytime pag nagkatubig, hindi na namin kailangan pablessingan kasi okay na siya at blessed na siya ni Lord dahil napablessingan na po ng pare. At dahil wala kami magawa, nag-imbento kami kung anong gagawin namin. So ito, nilagyan namin siya ng pugsit-pugsit na hose. Ayan, titingnan natin kung kaya ba ng tubig magpugsit-pugsit para kahit papano merong gumagalaw sa water kahit walang naliligo. O, diba? At saka at maganda kung overflowing talaga yung dating niya. Syempre, kailangan natin ng water na magpugsit-pugsit dyan. And after that, dito na pa kami kay Daddy at si Mama na kung saan pinakita ko sa kanila yung mga binili ko ng mga lights para sa ating pool dahil marami nga nag-request na maganda daw po ang pool pag may lights, kaya kailangan magabi daw. Kaya ayun, dito naman tayo sa ating pinapagawa na hagdanan sa ating pool na kung saan pwede siyang akyat baba doon sa kabila na na dayo, dayo na, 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 na kabilang ano, basta sa kabila doon sa kabilang ano, lagayan ng ano. Kasi walang hagdan dito sa kabila kasi may hagdan doon sa kabila, tapos dito sa kabilang ibayo. Ibayo pala, dayo tuloy. So ito na nga, nilagyan natin siya. At syempre marami nagre-request na ipa-tiles daw yung pool. So bumili kami ng tiles. Bumili na po ako ng tiles. Ang tagal ko talaga pinag-isipan to kung lalagyan natin ng tiles or yung cement lang na paint. Syempre yung mga ilaw kailangan na natin lagyan kasi marami din ang nag-request. Natatakot ako pero tinest namin kanina hindi man pala siya nangunguryente kasi meron pala silang adapter. At dito naman tayo sa may tubig namin sa ilog. Ang baba na po ng ilog, parang patuyo na po yung ilog dyan kasi nilipat po ng ating tagagawa na kung saan doon nilipat ang ilog sa may kabila po. Tingnan nyo po, mas malakas na yung tubig doon. At dito banda sa may side namin, sa right side sa pool, ay tinambakan doon sa unahan. Hindi ko alam kung anong plano nila. Hindi ko rin alam kung saan nilalagay nila ang tubig. Pero tinambakan nila banda dito na area. Tapos yung tubig ay mas malakas na yung current doon sa kabila kasi nalipat siya. At dito sa side namin ay medyo patuyo. Hindi ko alam kung didiretso pa yan doon, kung saan pa nilalagay yung mga malaking bato, yung mga maliit na bato. Basta antay na lang tayo sa update at maraming maraming salamat sa gobyerno talaga. At pina, pina, na-timing talaga. Sa dito naman talaga na area ay nilipat na namin yung mga bougainvillea na mga pinaglilipat ko at mga bagong mga tanim. Siyempre, naglagay din kami ng mga mayana dyan or yung mga atay-atay para mas maganda, alternate siya dyan para kahit papaano ay mag-colorful siya. At dito naman tayo sa may kabila, sa may mga Carabao grass na tinanim namin last week. Siyempre, ayan na siya, tumubo na siya at hindi siya nag-dry at dahil hindi siya nadadaan-daanan. So, papalaguin pa natin siya. Pag dumami na yun sa mga pinagkukuhanan namin, lalagyan pa namin siya dyan, pas padikit-dikit para mas mabilis siyang lumago at maganda yung um, variety na ano na yan na Carabao grass kasi um, maliliit siya, pang talagang pang garden talaga.
And speaking of variety, itong mga tinatanggal ko dito ay mga wild variety naman siya ng mga Carabao grass na kung saan yun yung mga kinakain ng mga baka at kalabaw at mahaba po ang kanyang mga dahon. So yung mga dahon niya ay mahaba kaya hindi siya maganda tingnan, kailangan pa talaga siyang i-trim o i-mower. So ngayon, para hindi mapagod mag-mower, tinanggal ko po muna siya dyan lahat-lahat. Tapos pinalitan na namin siya ng mga pang-garden talaga na Carabao grass. So last time, nilagay na namin siya dyan, tapos may mga tumubo pa ng mga wild. So iniunti-unti ko siyang tanggalin. Ah, diba? Siyempre, kunwari masipag ako, pero ang totoo niyan, napapagod talaga ako, pero kailangan. At dito naman talaga namin kinuha ni J Ford yung ating mga Carabao grass na talagang napakagandang klase. Dito kasi, nung nagtanim kasi kami dyan, dyan namin natanim yung mga magagandang klase na galing pa yan saan sa sementeryo ng Iponan yata sa Cagayan de Oro. Iponan ba yun o Pool? Basta doon banda. So dito banda sa may function area, sobrang ganda ng tubo nila. Talagang ang liliit talaga at hindi humahaba yung kanilang mga dahon. Hindi ko alam kung bakit, dahil naiinitan ba sila ng bonggang-bongga o talagang yan talaga yung variety niya. So sad to say, yung mga bandang sa function hall ay nasemento na sila, hindi namin na-transfer. So dito banda, mas maganda. So yung mga butas-butas na yon, tinakpan na lang namin siya ulit ng mga lupa para tubuan ulit at gagapang pa ulit yung mga pinagkukuha namin ng mga Carabao grass. At kasama namin si J Ford at si Pandong na kung saan sila talaga ang nagtatrabaho dito. Ngayon ilalagay naman natin siya doon sa kabila na kung saan wala pang nalagay at may lumilipad pala na drone dyan. Speaking of drone, thank you so much sa nag-drone dyan. So dito natin siya ilalagay sa kabilang ibayo. <laughs> Sa kabilang, sa kabilang area. Area pala tawag na yan dyan. Sa kabilang area dyan. Nakikita nyo naman. O, diba? Dyan natin siya ilalagay. Itatanim nila ni J Ford. So dito naman ako. Ako naman ang taga-bungkal ng lupa kung saan nila itatanim yung ating mga Carabao grass. Madali lang naman yan siya kasi malambot naman ang lupa dahil hindi pa yan masya masyadong season dahil kakatambak lang niyang mga yan. So, ayan, madali lang siya at gamit namin yung piko na nabali nga at winelding na lang siya ulit. Ito na nga ang itsura ng ating pinagtatanim at siya, ang ganda niyan guys, lalong-lalo na pag na ano, di ba, alam naman natin pag may Bermuda or Carabao grass na pang garden talaga sa landscape, ang ganda talaga tinan, green na green talaga. So dahil kulang pa, <coughs> nanguha pa ulit sila ni J Ford dito. So ang nakita nyo naman, ang dami pang mga butas dyan. So kailangan talaga pag kumuha ka ng Carabao grass, talagang kunin mo pati yung lupa niya para pag nag-transfer ka, hindi na siya madededs kasi meron pa siyang lupa sa kanya mga ugats-ugats. O, diba? At ito naman yung itsura ng aking pinagbubungkal kanina. <coughs> Kita niyo yung mga bagong bungkal yan, mga bagong tubo yan at binungkal ko. Tapos yung iba naman tumubo naman yung mga bagong tanim. And, uh, After that, bigla na lang umulan. Nakakainis kasi may event pa naman kinakano ngayon, so sobrang lakas ng ulan talaga at meron pong event na um, may banda po na Bato Balani and Danao Tribes at syempre ang Kalumad Band na kung saan hanggang ngayon habang nagvo-voice over ko, it's nine p m na po. Maulan pa rin po at hindi ko alam kung nag-start na yung event doon, pero nakaloka, ang hirap manood dahil umuulan, so baka hindi kami makapanood. Sana huminto pa yung ulan, pero pag huminto yung ulan, tapos na rin yung event doon. But anyway, ito na nga yung ulan dito na kung saan ha, muntik na talagang mabali yung mga kahoy talaga. Buti na lang talaga huminto din yung hangin na napakalakas. Tingnan mo naman ang ating salamin sa ating bintana, talaga namang lumabo siya ng lumabo, mas malabo pa sa pagmamahalan ninyo. <laughs> At dahil dyan, kinabukasan man, bukas po ay magsushoot kami ng aming um, commercial campaign sa Palawan Pawn Shop. O, diba? So nagpe-prepare kami ng mga gamit at yan si Britney ang gaga-prepare ng aking mga gamit. Pinagtulungan nila ni Elan at syempre nila ni Maring Mar at ni Ma'am G. Outfit po ni Ma'am C G dyan. So kailangan namin ng green kasi Palawan Pawn Shop, diba? So meron kami isushoot bukas na dalawa. Dalawa po ang gagawin namin na concept. So good luck at sana suportahan niyo po ang aming commercial. <laughs> Wow, commercial. May commercial, commercial. So bukas po kami mag, um, gagawa ng aming um, campaign na video o promotional shoot o basta yun na yun. So please support our video. At dahil dyan, dagabi na, kakain na po kami ng luto ni Moments by Jana na gizzard at atay, balon-balunan at atay na adobo. At syempre meron din siyang ampalaya con carne. Ah, diba? Adobong ampalaya na may adobong manok. So bahala na siya dyan. Eto na at kakain ng mga Voaya. Maraming maraming salamat Moments by Jana sa pag-cook. At siya rin pala ang nag-edit ng mga bago ko mga poster guys. So thank you so much. Kakain na tayo ng atay balon-balunan. Kumakain ba kayo ng mga ganyan guys? I'm sure kumakain kayo ng mga ganyan. So let's eat! Kaog igit!